maayo adlaw mga kabungot for this video mga kabungot na malingki ako sa palingki sa bayan mga bungot o nangita ko na ni o tukwa tubo ay okay, nakapalit naman ko o manilito sa unahan so nagbaktas ko dali kay nangita ako, og na ko o tupo Dala ako ko ang itlog katong mani o katong Carter dito ko sa taas palit sa may kumilik na may mga garments dito so dito ko yung palit kinita Kini yung mga palingke dito yung kabungot may section section yung sila dito kinita yung palingki na yung gulay, dito po sa unahan dili yung ingon yun, yun, nga as in nga yung deputa isda ni makarnili kinita yung halo-halo yung mga kabungot na po isda dito palingke, dito po sa bikas Napoi istar itu, ngapaling keh, paling kulai jadi, napori tukikas, napoi kulai rinto, kau harus mahalat. Adem pun kau tidak ada tu jadi, apa kau semua orang berisik, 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 Ah, di sulod sa palingkin ay simbahan din ang So, murag, yung pag ito tapit ang kabungot, ang kumuli ng ni ang So, di tapit ang nakita ko mga saging, diri, pero na, ang tupok. So, tag-35 din yung tupo ni kabungot, dara, yun yung palit po kong lumpiara, pero kabungot, kining tupo man mani ako ang next na po no, on uh, mo na siya kabungot so na palit po ko dire og sibuyas kabungot tagaan kay pantaron ko na ito kuha po on magluto ko so abante na dire kabungot pagka akong palit o sibuyas dito na po ko sa pikas kabungot kay mo palit na po ko dire o isda nga nagalungkong nya buntusakapo mut kalungung kalumahan nya ke kalungung munakuna gustuhan or asa kalungung na dikoha iya ke buntusak so asa naman tu tagarun kapungut diri tadapita kapungut empat kuatas kontrek kapungut kayak diri repita kini-kini kapungut ngena puyai lain diri iya area paling kingi punya apun ra o oh, uh, balik ko og kanang kalamansit, uh, limon sito uh, okay, uh, okay, ba okay, na siya ka ka sito kaya ato man ang ibuka dito sa atong tutuon na uh, tukwang pinabito palit yeah. po ko diri og ista ka oh, na, na o nanapoy lahing palingki oh, Basta tapukuan na siya, haro-haro. mga seafoods mo, hindi na, na manok po. So, dere mga kabongot. ang palit ko, ugda dakong galunggong. Sa'yo po, galunggong? Tatlong piraso sa kayo, ano na? Malalaki ba? Oo. Tatanggap. Two sixty, kuya. Ang human na na yun ang galonggong hasang, gitanggal ng hasang kabungot. So, di rin ako, padong ako rin sa ako ang dukatoy. Pauli na ko ang kabungot. Kay layo-layo man akong ipradahan kay di rin ba pwede di rin imong ganoy-ganoy yun sa imong e-bike di No? Bawal mo So, i-parking lang ni mo. Ya, isap isa po din yung kagandahan, ang ikabungot kay hindi po yung mga sugat-sugat mga ni One Way, One Way, ragu din yung Ya, yeah, napog kay parkingan dito, parkingan sa motor. So, dito lang kung i-parking Ducato, ito dapat sa doon sa kumilik. So, may fire truck dito. O, oh, so, kenapa dihang kan ba isa ka isa ka Indonesia. Oh, na po diri ka buhot oh, iri area po na po makar ni baboy baka na niya. Og dara kun dukatoy ka buhot oh, mo ni siya kun dukatoy og mo nakaway na Maning di pag-arrange sana ko na aku mga palitunon oh, diri na ako padong pagawas oh, mo nang pratak sa palikim ay mag-classic kining kaliwa mo amin kumilik na kaliwa so na lang di hakin kilig mo kumilik so bye bye na ko yung mga kapungot paulit na ko ani o gari na pita kapungot pakanan ko ani pagawas na siya sa balingke niya mukhang terplo man ko ana ko dito sa tulay na ko mo gawas ana siya o kaliwa ko di ha counter flow tulay na na siya Anak-anak kau tiri satu lagi kau bungut. Tiri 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 cor pun kau tiri. Semuka kau tiri kena emak kau terplos. Semuka anak kau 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 di tu mana dapat musa barangka mana dapat nak. Tiri one way pun tiri so safety kau. Wah emak suka suka cakenan. So nindot nindot tiri kau bungut. Kau pukul itu sapi kas mu agi seprobiden. Para di tanjung kumutabuk kau mu agi nama kau sa likun sari berbang. Tiri langsata kau. Orang panggil apa ke bongot Kalau ni dah tu cakap ke One way bah Isar dari kuat Kalaban padungan One way nga Ya Dari ke bongot Dool na po ni siya sa Kini-kini nga kuat Kini nga manufaktur ni siya Kuala na siya Kalang produktor Pagawa na na siya Sinuli doon niya Dari-dari Cura tadi mga bungot oh diretso kining kaliwa oh, kanan ako kabungot bungot mo ni siya ang Loyola Park Memorial Loyola Memorial Park na to yang uh, cemeteryo nga panglumbong to mga oh, mga ilado pud nga mga panglumbong nya kana kana ya mga bungot kanan Loyola Park na diha na diha gilubong si Francis Pangalona mga mga artista pagilubong na sa Memorial Park na, na. Og dia kabungut muka mo kaliwa ko ana. Kanan-kanan ana mo na entrance sa Loyola Memorial Park. Ya dere ko sa kaliwa kay adto man ko ana sa Bunyi pasio na mana siya highway na mana kabungut kabungot gawas ya mo bayo-bayo derecho na puna ko na tuk gawas sa likod sa river banks mga agi ya kare likod din sa river banks mga kabungot dere ko agi Abang ni bas dari kabungut kay. Dari kau agi kabungut kay itu pun one way pun ni saya dari kabungut. Di boka pun di mu sugat sugat dari kawas kung kamuti aku kamuti wang kau sugat sugat tu dari kabungut. Karena ni mau ni ilang parking dari dia parking pun ada sampai berbang semua kabungut kamu solo ini. Karena mukanan kau dari kabungut dari kamu kung gawas kayo dito nag-busy na kayo dito so ang akong style ka mo tago, kung tago-tago lang niya style ba simple-simple lang niya kung ano dito mata magdasok sa dagang sakinan nga namay dito ay mingaw pero kuha siya, residential ni siya dito pag paggawas na ako. Kaya sa sako sa Riverbank. Pero kini, paggawas ni mo, ano, residential na lang siya. Ano mga, kuha uh, sa, kini kini dari barangkak derita tak lagi ya kot ni aku dari cuma pun apa ni mu dijak dihat apa pun yang pada saya pun ada itu pak bintir dia bah sampai mana situ so dari cuma nak ni kampung kot gawas tak pukul dari wahon kau ada dari kekana kau kaliwa dia nak pergi dari tahu ni ada dari kampung kot dari lagi ini sekarang bungot dati one minute ni sekarang dibuka dah siang Kayak imut tuwi Kayak padungu ku bawah dito Mana sepi kasut tak Bukan masa tu ni kaliwalaan Ya gini Sekarang tuwi dah siang Diretuk-dretuk dah siang Kabungut Ya dihap Makanan ku liat Kabungut Kayak padungu Dari ku sa park Mana park Di Sa LRT kabungut Yang lain Yang iawi hau dia Nampik Mga kainan dihap Nampik Magkata-kata Bangkituk Park Kenal ku park mana Kabungut sahur dan nama dia dia diundut dan dia sahur so monang maratik sebut kabungut karena dia pun terbawa di sahur nah, maratik aku mau tahu itu dari kabungut kaya karena istri itu nana sipai mana saja dia padung dan punya seglibis kabungut turun padung dan na nasa muah yeah, ya like nagkuat teman tong aku ang kolokoy yator man aku to sya, sa sa school so ako sa ning ipahuway ning akong mga gipalingki kay Apatah ko, waktu nampu kukuh sekolah ni, kolokoi, iaitu nampu tu nampu siah. Oh, maun ni, jadi nampita tu, Dari tu nampu siah. Ia man, kanan ha. Ha, kanan aku ni ha. Ha, kanan aku balik, Orang orang ni siang, Orang orang tak balik. Ya, kanan, mau balik, Muat tu nampu di sekolah, Kek sakit, ni, si ni yang, nak. So, dari tu nampu deliver Dia lebih nampu passenger number 2 kaya passenger number 1 gaya to naman ako inabuntag mawato rin diretsyo ko sa palingke sa palingke ko mawato ako ka video video to kay mawaro pa to akong nabideohan pang content lang kon na lang ko i-upload masaya po ang daily life na ako Retirous na retirees na mawawala din gibaybay na ako kabumot ka na siya nga to live mawawala siya hindi ko nung ano, makapagal bridge pa doon wala siya nito sa C5 Divis Baunan ni ang padung sa eskwilahan ni Kuluboy Niyan Paniilahan eskwil Naka Oke Toto kula si Kuloko yung kabungot o mubalik na ko kabungot kaya ako punto nga si Kasun ako ang ipamalingki ako tumugasan tong, tong mga itlog kaya nagkaiti kining kanan na kabungot kaya naman na na kabungot kulit uh, konsepsyon to si Mahal sa Marikina sa IBC luham na siya si Mahal to, to sa taas tong uh, ano, sa ba tong imakulit po chip shot po to po to siya Dereta ka po sa sipa, mo kaliwatan niya ka po Kay mo para na po na itong Kay siyempre ako itong hugasan ito Ako mga paninda ay paninda Mga itong ipamalingkin ako mga kabungot Okay kabungot Mauna ni kabungot Hugas ng itlog kabungot Kay itlog ng itlogan ni kabungot Kung ipagbugasan na siya kabungot o diha kabungot na ako yung nakita nga na i crack o nabuakan yung ko diha kabungot mga duha kabuk na buak ni atong e pigayo na so ibutang na ko ni dito sa pressure kabungot ako tong kuha ko kanaw 50-50 na kabungot nabuakan yung isa kabungot e karon ako na nang ibutang ni kabungot sa tray amo mo na ng itlog ba kay isa mo, automatic na siya kuskus na siya kabungot. Ya kay na sobra man ko gikuha butanganan tong ng itlog dito sa rep para siya. Oh, man na kabungot. Ya katong buak nga itlog kabungot, ako na tong giluto kay maniudto na lang pud mi karon kabungot. And dinalian do naluto. luto pero Saon man nga gamay. tagamang ka kabungot luto yabo patog isa nga basag pa ah uh, uma na botangan ona sing gamay na kabungot O. Paits na O. maora na kabungot daluto lang itlog kabungot for this video kabungot maora na akong video karon bye bye mga kabungot <coughs>